Sa simula, makikita sina Tobias Norma at Gary, ang magulang sa pelikula na naghahanda ng matulog. Napatingala si Norma at napansin ang isang note na nakasulat sa kisame. Sumilip si Gary pero wala siyang nakita. Maya-maya, may narinig silang ingay sa ibaba. Hindi bumalik si Gary kaya si Norma ang bumaba. Nakakita siya ng dugo at agad na kinabahan. Tumakbo siya, sinubukan niyang tawagan ang pulis, ngunit nasa ilalim siya ng kama. Ilang araw ang lumipas, si Anton na walang kaalam-alam sa nangyari sa kanyang magulang. Nagsasabi pang ubos na ang gatas sa nanay niya. Isa kasi siyang tamad na stoner na walang ambisyon. Kahit pantalon, hindi maisuot. Kahit nasa labas ng bahay, ang tanging dahilan lang kaya siya lumalabas ay para bumili ulit ng pot. Nakipagkita siya sa dalawang kaibigan, sina Mick at Nub. Pareho lang sila, mga tamad na stoner na nakatambay sa basement ng kani-kanilang magulang. Sa labas, dumaan si Molly, ang kapitbahay ni Anton, at ang matagal na niyang crush. Nahulog ang libro nito kaya mabilis niya iyong pinulot para isauli. Una niya itong inamoy na malamang ay amoy libro lang. At pagkatok niya sa pinto ni Molly, bigla siyang naduwag at tumakbo palayo. Pagkatapos, nakilala natin si Debbie Lure. Medyo misteryosa siya sa una, pero makikita nating may hinahabol siyang isang nilalang at nakakita na siya ng pattern. Kaya alam na niya kung saan siya dapat pumunta. Sa bayan kung saan nakatira si Anton, habang si Anton ay gumagawa ng sandwich at hindi man lang tumitingin sa ginagawa, mapapansin niyang duguan ang kutsilyong gamit niya, dugo ng kanyang mga magulang. Nakakagat pa siya bago niya mapansin at saka siya nagpanik. Iniisip na may mamamatay tao sa bahay. Pinahanap niya sa aso kung sino man iyon pero wala itong nakita. Matapos niyang tumakbo-takbo ng takot, nabundol niya ang mga bangkay ng magulang niya na nakatago sa Halloween decorations. Dumating sina Mick at Nub at nakita ang patay na sina Tobiasis. Doon nila pinagtagpi-tagpi ang mga pangyayari. Sa kamay ni Norma, may hawak siyang piraso ng shirt ni Anton. Ibig sabihin, suot iyon ng killer o baka siya mismo ang killer. Tumawag si Mick ng pulis, pero nagsimulang mabaliw si Anton. Ang kanyang kamay. Hindi niya namalayang napatay niya si Mick. Tama sa ulo gamit ang bote. Sinubukan niyang balaan si Pnob, pero nang makuha ng kamay niya ang isang saw blade, naputol ang ulo nito. Kaya malinaw na, may sumanib sa kamay ni Anton. Pati ang pusa nito ay hindi nakaligtas. Pagkatapos hinanap ni Anton ang pusa hanggang mapunta siya sa halamanan ni Molly. Inimbitahan siya nito sa loob habang sinusubukan siyang patayin ng sarili niyang kamay. Sinusubukan ni Anton na sabihing delikado siya, pero lalo lang nitong na-turn on si Molly. Mas nagiging dangerous, mas type niya. Para hindi niya ito masaktan, tinali niya ang kamay niya na mas lalo pang nagpa-turn on kay Molly.
Ayos na sana ang lahat hanggang sa dumating ang parents ni Molly, kaya tumalon palabas ng bintana si Anton. Kinagabihan, inilibing niya ang mga bangkay ng pamilya at kaibigan niya. Ngunit bigla niyang narinig si Mick. Zombie na pala sina Mick at Pnub. Kinaumagahan, pagbangon ni Anton at makita sila, inakala niyang panaginip lang ang lahat. Pero hindi nga panaginip. Ikinuwento ng dalawa na nakita nila ang maliwanag na ilaw at mga anghel na kumakanta. Pero tinamad silang maglakad papunta roon, kaya bumalik na lang sila sa Earth. Ganyan katindi ang laziness nila. Muling sinaniban ang kamay ni Anton at inisip ng magkaibigan na gawa ito ng demonyo. Hindi sila sigurado, kaya kailangan nilang humingi ng tulong kay Randy na nasa Burger Jungle, isang fast food place na nakakatakam subukan. Pero walang oras si Randy para sa mga drama ni Anton. Kailangan niyang kumain, kaya nag-disguise ko si Anton bilang empleyado at pumunta sa drive-thru. Kinausap niya si Randy, pero inamin nitong wala talaga siyang alam sa demonyo. Mahilig lang siya sa metal music. Pero nagbigay siya ng payo. Kailangan lang niyang abalahin ang mga kamay para hindi sila makasakit ng kahit sino. Sa labas, tinawag ang pulis dahil sa noise complaint. Pagdating nila, nakita nilang nakaupo si Anton sa sofa, kasama ang dalawang bangkay. Kaya malinaw sa kanilang siya ang killer. At nang gumalaw ang mga bangkay, nagulat sila. Naisip ni Anton na baka mas mabuti kung makukulong siya para mas safe ang lahat. Kaya humiling siyang ipakulong siya. Pero ayaw niyang bitawan ang crochet needles, kaya kumilos ang kamay niya at pinatay ang dalawang pulis. Pagod na si Anton kaya napagpasyahan niyang putulin na ang kamay. Nang maputol niya ito, sinilid niya sa microwave at niluto hanggang mukha itong patay. Umalis ang mga kaibigan niya para kumuha ng first aid kit at dumating si Molly. Nagyayaya siyang pumunta sa school dance. Bagay naman dahil Halloween, kaya pwede ang costume look ni Anton bilang lalaking naputulan ng kamay. Pagbalik nina Mick at Pnub, wala si Anton. Inayos ni Mick ang ulo ni Pnub para hindi niya na kailangang buhatin ito. At sa kagustuhang kumain, binuksan ang microwave at aksidenteng napalaya ang kamay. Dumating na sa bayan si Debbie at unang pinuntahan ang bowling alley kung saan niya na-meet si Randy. Nagkapalagayan sila agad. Inamin niyang galing siya sa pamilya ng mga pari na ang layunin ay pigilan ang puwersang sumasanib sa pinaka-lazy na tao sa paligid. At kapag umabot ng hating gabi, ay hihilahin ng demonyo ang isang biktima papuntang impyerno. Wala naman itong sense masyado. Nabanggit ni Randy kung gaano ka-weird ang kilos ni Anton, kaya alam na ni Debbie na siya nga ang pakay niya. Dumating ang magkaibigan sa school dance kung saan tumutugtog ang The Offspring. Akala ng lahat costume lang ang itsura ng dalawang zombie, si Debbie. Sa wakas, nakaharap si Anton at balak na sana siyang patayin. Pero dahil naputol na niya ang kamay, kailangan nilang hanapin ito. Umakyat si Anton sa entablado at sinubukang balaan ang lahat tungkol sa killer hand. Pero walang naniwala hanggang sa nabalatan ng ulo ni Dexter Holland.
Nagkagulo ang lahat. Tumakas sina Molly at Tanya sa air ducts, ngunit napunta sila sa dead end. Tanging daan palabas ay ang malaking fan. Ginamit ni Molly ang sapatos ng kaibigan para pigilan ang blade at nakaahon siya. Pero si Tanya, hindi pinalad. Tinanggal ng kamay ang sapatos at hinigop ng fan, dahilan upang matadtad ito. Nag-disguise ang kamay at nagtungo ang lahat sa auto shop classroom kung saan nakatali si Molly at nakahanda ang hydraulic lift para pigain siya hanggang sa kisame. Higit pang masama, malapit na maghating gabi at gusto siyang hilahin ng kamay papuntang impyerno. Sinubukan nina Anton at ng mga kaibigan niyang pigilan ang lift, pero napakalakas ng kamay. Naalala nila ang isang napakabobong ideya, pero ideya, pausukan ng kamay. Nag-work. Nakontrol nila ang kotse at nailigtas si Molly, pero hindi pa patay ang kamay. Tumalon ito at sakto namang dumating si Debbie at inihagis ang kanyang dagger. Nag-vaporize ang idle hand. Napalaya ni Anton si Molly at naghalikan sila sa ilalim ng kotse at nabagsakan. Nakita nina Mick at Nub ang liwanag at sa pagkakataong ito, naglakad na sila papunta roon. Sa huli, nagising si Anton sa ospital, buhay pa, at nandoon pa rin ang dalawang kaibigan niya. Pero ngayon, guardian angels na sila.